Isa sa paraan ng mga karamihang pagtanggal ng dahon ng malunggay ay ganito. So, isa-isa nilang tinatanggal yung dahon dun sa tangkay. Pwedeng-pwede to kapag ka marami kang oras at paglalaanan mo talaga ito ng oras pagtatanggal. Kapag ka wala kang ginagawa, pwedeng-pwede mo itong gawing libangan, guys. Ayan o. Kayo ba, ganyan din gumawa? Kasi ako, ganito magtanggal <laughs> ng dahon ng malunggay. Kasi wala akong madaming oras. Saka, fiber din naman yun, yung mga maliliit na tangkay. Saka mas mabilis kaya kapag ka ganyan <laughs> magtanggal ng dahon ng malunggay. O, di ba? Ang bilis lang. So, dire-diretso na ako. Kapag kasi yung paisa-isa, naku, abutin ako ng siyam-siyam at gutom na kami, hindi pa nailalagay yung gulay sa aking niluluto. O, di ba? Ang bilis lang. Try nyo din kaya yung ganito, or hindi ko alam kung ganyan din ba gumawa yung iba or yung paisa-isa magtanggal ng dahon. Basta ako, ganyan ako magtanggal ng dahon ng malunggay. Saka mas maganda kasi at mas ma-fiber yung kakainin mo. Naluluto din naman kasi yung maliliit na tangkay kahit na may isama yun. Saka dagdag din yun sa fiber ng ating kinakain. O, di ba? Mabilis lang kaya kapag ka ganyan, siguro mga 5 minutes tapos na kaagad. Saka mas madami kang magagawang gawaing trabaho kapag ka natapos mo kaagad ang gawain mo. Saka masustansya ang dahon ng malunggay, pati yung mga tangkay. Kasama na rin yun, may nutrients din yun. O guys, kayo dyan, paano kayo magtanggal ng dahon ng malunggay? Yung unang paraan ba o itong ginagawa ko? <laughs> Ayan, so yan yung dahon ng malunggay na nilagay ko sa munggo na niluto ko kahapon. O, di ba? Ang bilis lang. Tapos nagawa ko na kagad tapusin yung isang planggana ng dahon ng malunggay. Ayan, guys. So, fresh na fresh pa yan. Galing sa puno. Kaya, hinugasan ko na, saka ko tinanggalan ng dahon. Tapos, hugasan ko ulit yan. Ayan, guys, salamat sa panonood lagi ng aking mga video. At tapusin nyo na rin sana ito lagi hanggang sa dulo. God bless everyone! Bye!